Hello guys, hello mga papa, magandang araw. Welcome sa ating panibagong araw, panibagong vlog. Ito tayo sa kwan mga papa, sa Sitio Old Pabrica. No? Ito po ang Sitio Old Pabrica mga kapapa. Yan.
Guys, hari kami ni Suhan.
Mga ano mga papa, mga pinsan ko. Yan. Picture, picture sila sa magandang view. Yan. So, dito dati guys, mga kapapa, pagka ano dito daanan. Ayan. Dito ngayon simentado na ang kalsada. Tapos yan. Ang ganda ng view dito, ayan oh.
Ano?
Tapos yeah.
Nandito na kami guys sa Facebook. Guys, hi guys. I'm here kami guys.
YouTube ni guys, YouTube. Hindi na sa Facebook guys.
YouTube na lang?
Ah.
Watching from Germany.
Mga cute na mga pinsan natin. Yan oh, nagmamodeling.
Hi guys! Nandito na kami ngayon sa La Castellana.
Dala ko, dal, siga del.
Dito kami sa Old Pabrica. Alam nyo, tinatawag itong Old Pabrica kasi maraming mga bata. Yung paktorihan ito ng mga bata o pabrikahan ng mga bata dito guys. Kasi malamig. Yan ang view dito oh.
Hala.
Yan. Parang ano, mga kapapa, parang Don Salvador ang lugar dito. Ayan oh. Ayan. Ganda. Punta kami doon sa ano mga kapapa, sa tulay. Sa tulay kami. Nan. Patulay kami mga kapapa.
Mas nami
Ah, tara. Go. Let's go mga kapapa. So ito ang tanawin dito mga kapapa. Oh. Ayan. Lugar na dyan sa ayan oh, Isabela. Yan sa likuran ng bukid na yan.
Sila karon.
Sa Hinubaan.
Kayo, flower kayo.
Ayan. Diyan Kabakungan, Magalyon, ayan. Magalyon dyan, ayan. Pagkaganda ng ano dyan, view mga kapapa. Uy, uy, may silakyan ha. Ninay ka mo kay may mga motor na din. Ayan, punta kami doon mga kapapa sa tulay. Tulay kung saan yung dinaanan ng malaking baha. Ayan.
So, papuntang ano mga papa ka Pabrikanos. Uy, hinay ka mo. Ang lalim ng ano. Sapa. Sapa yan, sapa kasi walang tubig.
Kator kami sa among lugar, guys. Hala, nagula tubig ato ba oh?
Wala na tubig dire.
Manog oh. Aguro.
Malarang patay ka sa sapa ni.
Oh. Wala gid na tubig halin sa una. May kapaas dalam. Ang duwa oh. Hoy. <laughs> Si Bia tanga ay da. Si Bia.
Hindi na mamuhi dai kadamo tricycle dai.
Bia. Doon Salvador doon nung na.
Ay man.
Interview. Duwa ka may kabalik ka haw? Grade 1 pa ko diyan last na baon kadto ko diyan.
Why nyo man ko subscribe sa akong YouTube?
Ah, kita ya?
Hindi ka mo sa
Subscribe.
Papa Res TV sa YouTube.
Sige ko tani na. Wala pa mo na oh, tapos ka nakakso.
Ambo. Ah, damang.
Nauna lang.
Damang. Asa ka ta tubig?
Damang. <laughs> Ano yan, grabe mga ano, mga pako diyan mga papa.
Pa Spider-Man pa oh.
Nakahok.
Mami.
Nami.
Spider-Man.
Cute ng area.
Ubay.
Hindi na mamuhi dai, hindi na mamuhi dai kay mas lakyan dai.
Di alam mo lang tayo. Ano mo lang i-slow mo.
Ah, mama pala siya sa kanyang ano, tita.
Di man kadako-dako sa ba?
O manong.
Ha?
Dati guys dito malaking kahoy na dyan, may lawaan pa na dito.
Ano tawag?
Malaking lawaan dito.
Ay, sa pwede sa
Ngayon wala na.
Ay, ganito.
Wala nang ano, mga papa. Lawaan. Maghanap kami mga papa, baka mayroong ano, brilyante doon sa ano, sa ilog.
Ah, matumba ka gani da. Hulog.
Hulog, yun. Hindi siguro na.
Ito na pagka ano to, namimiss ko talaga ang lugar na ito mga papa kasi dito po ako sa ano, nagtitirador ako ng ano dito, ibon sa dito.
No, may bata.
Yan, inaakyat ko pa yan dati mga papa. Yan o. Inaakyat ko pa yan dito. Halusot doon. Ayan. Patag na doon, no? Patag na yan doon. Ngayon tubuhan na.
Dali mo siya ba?
Tapos dito, mayroong ano dito, nagmulto, ano, masilan ang lugar na ito dati sa hindi pa highway. Hirap dito punta, nakatakot. Marami itong ano, mga ano tawag dyan, mga loko-loko. Dito ay landslide pala dito. Mayroon palang ano guys, mga kapapa, landslide oh. Kapika. Landslide dito mga kapapa. Yun. Ang hirap na. Baka mahulog tayo dito. Oy, hindi, hindi. Hindi mahulog ka, day. Iliw ko, day. Eh, basta mahulog. Oh, lagpo. Inday! Kahigko dira, sige kang kamang-kamang.
Di na din cable car, no?
Wala na, dito man to. Ano?
Ang gindula na nila.
Putol. Inday!
Biya si Jaira, be!
Ah, hulog kay karon.
Din pa ta.
So, ito yung sinasabi ko kanina mga kapapa na tulay. Ay, tulay. <laughs> Uy, hindi na. Ah, kabudlay man ah.
Wala gina di tubig yan, no?
Way pat. Mahulog ka.
Mahulog ta di.
Yan po ang ilalim ng tulay mga kapapaw. Yan. Daming, daming bato. Yan ang falls, Busay. Yan. Wasak ang kilid oh. Mga tabi-tabi. Wasak po.
Roro, ya.
Ganda na ng nature dito. Yan. Ito papuntang Bacolod City o La Castellana. Ayan. So ayan, pabalik na po kami mga kapapa. So ayan, thank you for watching. Bye na, bye-bye.
Bye!
Bye.
Apa, may balay.